Well, ano, no, ah, matagal na namin sinimulan yung pagki-clearing ng, ano, ng Mabuhay Lanes. Unang-una, nung nag-undas tayo. Pangalawa, nung ah, mag-opening ng ah, face-to-face sa mga public schools. And now, yung Kapaskuhan, ano. And ah, aside from that, meron tayong mga ano, ah, uh, operations at saka mga activities of national concerns like yung mga uh, A D B uh, ministers meeting. So, lahat na ito, ka- kaakibat ito yung mga clearing operations natin para magbigay alternatibong ruta sa ating mga kababayan. But now, this is a different ball game kasi ito na po yung una nating Pasko na parang uh, back to normal tayo, no? Our volume of vehicles are almost reaching the pre-pandemic volume numbers, and that's a uh, concern for us kasi ibang iba na po ang setup ng ating mga kalsadahan ngayon considering na may bike lanes tayo, sa EDSA may busway tayo, and uh, even yung mga public transportation natin, iba-iba na po ang ruta. So all these challenges are being factored into one, uh, and yun po ang focus namin. Unang-una, uh, kahit paano maibsan yung daloy ng trapiko with the uh, increasing volume of vehicles in Metro Manila.